Daniel Padilla, palihim nga ba na kinukumpirma ang relasyon ni Kathryn Bernardo kay Mark Alcala? Mainit na usapin ngayon sa social media ang viral clip ng pagkanta ni Daniel kung saan makikita pag-adlib niya habang kumakanta, na tila ba patama sa rumored romance ng ex-girlfriend kay Mayor Mark Alcala. Kuha ito sa ginanap kamakailan na Thanksgiving party ng seryeng Incognito sa Noctus Music Bar, Quezon City. Puno ng tawanan, kantahan at pasasalamat ang gabi na dinaluhan ng halos lahat ng cast at production team ng serye. Sa nasabing pagtitipon ay bumida sa kantahan si Daniel kasama ang iba pang artista. Ngunit isa sa napansin ng marami ang pag-adlib niya sa kantang Hanggang Kailan Umuwi Ka Na Baby ng Orange and Lemons. Naroon ang pa-low-key remark ni Daniel, naghatid ng kilig, idinugtong niya sa linyang, "Hindi mapigilang baka sa tagal, mahulog ang loob mo sa iba." At saka binanggit niya ang salitang congrats. Agad itong pinagdiskusyonan ng mga netizens online at nariyan ang mga katanungan kung para kanino ang sinabing congrats ni Daniel. May mga nagsabi na baka ito ay pakilig o simpleng joke lang, pero para sa ilan tila patama o pagkukumpirma ito ni Daniel sa napapabalitang relasyon ni Kathryn at Mark.